Nakakaisip bata pag in love eh, no?
Yes, oo, nawawala ang ano.
Nawawala sa sarili eh, no?
Hindi, nakakatanga yun.
Esto.
Esto. Ay, may tumba-tumba siya. Saan tayo, bebe ko?
Ito.
Tumba-tumba.
Pag ka dyan sa tomba-tomba, alog na alog ka na.
Oo, sa huli na.
Yugyug.
Tagtag na tagtag kami.
Yugyug na yugyug ka na.
Be, oo, wag, be, oh, hinihintay yan,
Wala nga.
Puro ka wala.
Huwag mong hintayin, darating yan.
Ito, wala pang binamando mga mansanas ito.
Oh.
Ang lalaki ng mga ano mo.
Sa may-ari na yan.
Binili mo ba yan?
Hindi, bigay nga yan.
Yan?
May-ari, oo. Lalo na yan.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Oo nga. Oh, ayan, oh, ayun pa, oh, si Lu Fushu.
Ala ko naman binili mo.
Sino ba yung
Sino man yan?
Yun ang pangalan niya, si Lu Fushu. Oh, di ba?
Alam mo nga, nakakampo ka pa ng chick beho, tulo laway.
Tara na, video na tayo.
Di ba?
Oh, dyan, umupo ka tayo. Bakit umupo? Oh, si Joel, tawagin mo. Upo ka na naman, lalo na.
Kasi gusto na pumunta doon.
Saan mo gusto pumunta na naman? Hanep ka.